Saan? <laughs> Balot na. Parang pulburo naman to. <laughs>
Ano kaya yan?
Sinira na talaga.
Ang tagal na yan dito, one year na. Sabi ko na nga ba, pabango eh.
Wow! What is this? Babang are? Hindi, hindi pa ba nga?
Ano yan?
Ano?
Meron pa? Sa?
Dalawa. <laughs> Hindi ko na nakita kung ano to. Pink, pink. Ano, are?
Hindi na, hindi sumagot.
Ito ang perfume.
Baka busy sila.
Hmm.
Dalawa. Thank you, Ate Lay.
Walang problema.
<laughs> Bye-bye.
Okay, bye-bye na.
<laughs> Thank you.